Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ngayong umaga po ay susubukan natin mag-install ng twenty-four millimeter Pitsbike carb. Pero ang tatak po niya ay Keihin P E P E twenty-four. Keihin po yung tatak. Pero sa box niya ay Pitsbike model P E twenty-four. Tapos yung Pitsbike, uh, Mio Manifold na twenty-four millimeter din. Saka itong rotator. Ayan. Kasama pong dalawang Allen bolt. Tapos bumili po tayo nito, gasket. Saka oh, laglag. Ito, velocity cap. So ito po yung mga kailangan natin. Lapit ko lang. Yan po yung install natin sa ating Fury one two five. Tinanggal ko na po yung stock na karburador. Uh, umpisahan na po natin. Yep. Unahin po natin itong uh, rotator.
Hindi po maikabit yung tornilyo kasi sumasagi po yung uh, rotator dito sa ating engine. Kaya hindi po matapat yung yan, tornilyo ng rotator uh, dito sa tornilyohan. So it's either magbabawas tayo dito or dito mismo sa rotator. Check po natin. Naikabit na po natin yung rotator. Sakto na po yung tornilyohan, nagbawas tayo ng konti doon para hindi tumama dito sa engine support. Kaso may problema na naman tayo. Pag nilagay natin yung rotator, ay yung manifold, yan, sa ating rotator, hindi po natin siya ma-fit kasi tumatama tong manifold dito sa engine support sa taas. Yan, tumatama po siya kaya hindi natin siya mailagay. So, gagawin natin, kung gusto natin kabit talaga to, uh, tatanggalin natin to o magbabawas tayo dito sa engine support. Gagrind natin to, tsaka ito, tatanggalin din natin itong dalawang to. Check po natin maigi kung paano natin ma-install itong ating twenty-four millimeter na carb with Mio Manifold Rotator. Update ko po kayo kapag nagawan ko na ng paraan.
Uh, nabawasan na po natin o natanggal na po natin yung engine support. Tapos nakabit na po natin yung rotator. Yan. Yun po yung binawasan natin sa rotator para hindi po tumama dito sa engine support na tinanggal natin. Ito po. Yan. Grinder po natin yan para matanggal. Nandito po yan. Yan. Para pagka kinabit po natin yung yan, yung manifold, hindi po siya, wala na po siyang tatamaan dito. Uh, balik ganyan po. Yan. Or ganyan. Depende po sa position na gagawin natin. Ayan. So, wala na pong tatamaan. Ayan. Tanggal na po yung engine support. Kabit po muna natin to. Ah, ito po yung sumunod natin ginawa. Naikabit na po natin yung Mio Manifold. Ah, wala po kasi akong mahanapan na tornilyo na mahaba-haba, kaya ito muna ginamit. Ganito muna ang diskarte ginawa ko. Ah, fa-finalize ko pa po yan pag na-testing o naikabit na po natin. Ah, again, una ko nilagay yung gasket, paper gasket. Tapos itong ating rotator. Ito, hindi ko na po nilagyan ng gasket to kasi may rubber naman po yung ilalim ng ating manifold. After po nito, ah, nakabit na po natin yung carb. Ganito po itsura niya pag nakakabit. Bali, tinanggal ko po yung ah, dalawa pa dito. Ito. Dalawang plate na po to yung nakalagay dito. Tinanggal ko po yan. Kabilaan po yan. Ayan. Tinanggal ko po yan dahil tatama rin po yan dito sa ating manifold. Tapos yung lagayan ng ating ignition coil, ito na po siya.
Nilipat ko po muna siya dito pansamantala. Uh, pa-finalize pa po natin yan. Uh, tatry lang po natin, titestingin natin kung okay itong uh, kinabit nating twenty-four millimeter na Keihin, Pitsbike Keihin P E twenty-four, tsaka yung Mio Manifold Pitsbike na twenty-four millimeter din. Yung rotator, papaandarin po natin siya. Tignan po natin kung gagana. Uh, double check ko rin po yung lagayan ng mga hose. Update ko po kayo pag papaandar na natin siya. Medyo maluwag po dito sa banda sa may, yan, yung rubber ng manifold, tsaka yung dito sa may pinakabunganga ng ating carb, medyo maluwag po siya. Hanap po tayo ng uh, pampaigpit dito kasi ang ginamit ko dito yung stock natin. Uh, sabay ko na rin bumili ng tornilyo para dito, para mapalitan po natin. So, ganyan po itsura niya pag nakabit, naka-side card po siya. Uh, ito na po, uh, napaandar na po natin yung ating uh, twenty-four millimeter carb with Mio Manifold. Tapos meron din, kinabit na rin po natin itong velocity cap. Ayan po yung tunog. Oops, namatay. Paandarin po ulit natin. Yeah. Kickstart po tayo, kickstart. Uh, taas ko lang po konti yung minor. Uh, ito po yung idle screw. Ito po yung air or fuel screw. Itsura niya kapag binibirit po natin. Uh, tutuno pa po natin ng maayos yan. Bali, pinaandar lang po muna natin. Tignan lang po muna natin kung may singaw dito sa ating uh, rotator. Then dito sa ating manifold. Saka dito sa ating carb. Saka yung mga hose natin. Uh, double check ko po kung may mga singaw.
Ito po nga, ito, ito, ano, matay ulit. Ito nga po pala yung stock na throttle cable natin. Ayan. Sinalpak ko lang po dun sa lagayan ng throttle cable nung uh, K N carb. Uh, tinanggal ko po siya dito sa loob kasi kapag nandito siya sa loob, uh, pag nakaliko siya, nababatak po yung kable. Kaya nilabas ko po siya. Ayan, nakalabas po siya. Maghanap po tayo dyan ng uh, kapalit kung ano yung po pwede na hindi bitin. Pero so far ngayon okay naman. Napapaandar naman natin. Tapos itong mga hose na to, mga luma na to, uh, papalitan ko po to. Yung butas dito, kinabit ko lang po dun sa butas sa kabila. Tapos yung butas dito sa manifold, nilagyan ko lang po ng hose, tapos tornilyo yung dulo para walang singaw. Tapos itong kanyang, hindi ko na nilagyan to. Itong tawag nito, choke. Wala akong choke cable. Hindi ko na po nilagyan yan. Tapos, do-double check po natin kung may mga singaw. Tetesting po natin sa kalda, kalsada. Tapos update ko po kayo. Wala na po akong ibang ginalaw dyan. Ha. Ito lang pong ere. Saka itong idle screw. Saka air fuel screw. Tinimpla ko lang po para mapaandar. Kanina kasi hindi ko po mapaandar. Bali ito, ginawa ko pong two point five half turn. Uh, limang half turn. Bali two point five initially para mapaandar ko lang siya. Tapos ito yung minor. Again, uh, ipa-finalize ko pa po ito. Uh, i-update ko po kayo sa outcome kung ano ito. Pero yan na po yung position niya. Yung babaguhin ko lang dyan yung tornilyo dito. Bili po ako ng kasing haba para, para para sila sa kabila. Tapos itong mga hose na luma na to, babaguhin ko po to. Bilang ko po ng bago. Kasi itong isang hose nakasama ito. Sa ano po to? Sa fuel hose. Ito pong isang hose na kasama, maluwag po siya dito. Pakibilihan ko na lang po siya ng ganito para mapagana. Ito na lang pong gagamitin ko. Bili na lang ako ng pampasikip para dito. Kabilaan. Tsaka yun dun sa may manifold. Again, taas natin, you know. Mamatay siya. Tapos, wala po akong push start. Kick start po ako. Ayan. Hmm. One kick. Gumana po. Uh, push start, sira po. Uh, luma yung battery. Throttle po natin para makita natin yung ayan. Testing po natin yan sa kalsada.
Ito, ito. I-reposition ko rin po itong ignition coil ko. Itong terawatt, high to terawatt ignition coil. I-reposition ko rin po yan para hindi po nakaganito dito. Hanapan natin ang position niya. Pati itong hose na to, hanapan po natin yung position niya.
Kaya mo to ah.
Nak, mainit yung tambutso. Testing lang natin. Pinaandar lang natin. Hopefully, magtagal yung ginawa natin. Itong mga to, papalitan ko yung mga tornilyo nito kasi nakasagad na. Although pasok naman, pang twenty-four millimeter din to na velocity carb. Ulitin ko lang oh, ah. Uh, universal rotator. Tapos meron po tayong gasket sa ilalim, yung papel. Tapos Pitsbike na Mio Manifold, twenty-four millimeter. Pitsbike din na twenty-four millimeter pero K N po yung nakalagay dun sa mismong carb. Pero sa karton niya, uh, Pitsbike po yan na twenty-four millimeter. Tapos twenty-four millimeter na velocity carb. Yun lang po, plus yung dalawang tornilyo dito na mahaba. Yun lang po. And yung, yun, tinanggal natin yung uh, engine support dito. Bali, dito na natin ililipat ito. Gagawa ko dito ng bracket. So, tornilyo ko ulit sa dati niyang tornilyuhan para may position ko rin sa dating pwesto itong ating ignition coil. So far, yan po muna. Uh, update ko na lang po kayo kapag okay na. I hope uh, nakatulong na naman po ako sa inyo. Please like, watch, subscribe po sa ating channel. Maraming salamat po sa sumusuporta. Until next time po.